Ito ay hango sa totoong salaysay ng isang taxi driver noong magbakasyon ako sa Pilipinas ng Disyembre ng twenty ten. April twenty-six, twenty ten, summer. Bakasyon ng mga estudyante. Pitong buwan matapos tumama sa Pilipinas ang Bagyong Ondoy. Mainit at ilang buwan na ring walang ulan. Isang taxi driver sa Marikina ang tumatakbo sa kahabaan ng Gil Fernando Avenue. Nang may pamarang babae na nasa late thirties ang edad. Taxi driver, san po kayo ma'am? Pasahero, handa kong magbayad kahit magkano, ikutin natin buong Marikina. Hinahanap ko kasi ang anak ko. Dahil sa naawa naman ang driver kaya pumayag na rin ito. Taxi driver, mga ilang taon na po ba ang anak niyo ma'am? Babae po o lalaki? Pasahero, sampung taong gulang. Babae. Taxi driver, kailan pa ba siya nawawala? Pasahero, pitong buwan na. Taxi driver, naipablotter niyo na po ba? Pasahero, pumunta ako ng presinto pero di nila ako pinapansin. Binaliwala lang ako. Taxi driver, ganun po ba? Sige po, iikutin natin yung mga posibleng mapuntahan niya. Makalipas ang halos dalawang oras. Taxi driver, ma'am, mukha pong malabo natin makita ang anak niyo, isa pa, maga alas dose na ng gabi, samahan ko na lang po kayo sa presinto. Pasahero, huwag na, ilang beses na rin akong nagpabalik-balik doon. Pero para silang binging hindi ako naririnig. Taxi driver, ganun ba? Saan niyo po ba huling nakita ang anak niyo para mapuntahan natin ang lugar? Pasahero, sa bahay, malakas ang ulan noon. Walang hinto ang pag-ulan dala ng Bagyong Ondoy. Binaha ang bahay namin hanggang umabot sa kisame. Aakyat sana kaming mag-ina sa bubong pero natangay kami ng malakas na agos ng baha at doon kami nagkahiwalay. Taxi driver, ma'am, huwag po kayong magagalit. Di kaya patay na anak nyo. Pasahero, nararamdaman kong buhay siya. Ipara mo na lang sa tabi at bababa na ko. Hininto ng driver ang sasakyan sa gilid ng daan. Taxi driver, ah, ma'am, bale umabot po ng limandaan at limampung pesos. Inabot ng pasahero ang pera. Taxi driver, ah, ma'am, wala na po ba kayong ibang pera dyan?
E puro basa po tong perang binigay nyo e at puro putik pa po. Walang sagot na narinig ang driver, kaya tumingin siya sa likod para kausapin ang babae. Taxi driver, ma'am, puro basa po tong. Laking gulat niya nang wala na doon ang kanyang pasahero. At napansin niyang basang-basang ang upuan at sahig, punong-puno din ng putik ang lugar na inupaan ng babae. Nagtaka siya dahil malinis naman ang naturang babae nung pumara ito. Nakasuot pa nga ito ng puting-puti damit. Tumingin siya sa paligid para hanapin ang babaeng pasahero baka bumaba na ito. Pero mas nangilabot siya nang makita ang lugar na pinaghinuntaan niya ng sasakyan ay nasa tapat pala ng sementeryo. Sa takot, agad niyang hinarurot ang sasakyan palayo sa lugar na yon.